Patuloy na isinusulong ni Senator Robin Padilla ang pagpasa ng mandatory R O T C bill kasunod rin ng tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. May report si Raymond Tinaza.
Iginiit ni Senator Robin Padilla na nakalungkot isipin na pinagtatalunan sa Pilipinas ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o R O T C. Ginawa ni Padilla ang pahayag sa kanyang panguna sa graduation ng forty-eight Senate employees sa Basic Citizen Military Corps sa Naval Station Jose Francisco sa Taguig City. Ayon kay Padilla, napakalaking issue sa bansa ang R O T C habang lahat ng ibang bansa sa Southeast Asia ay naghahanda. Inihayag ng senador na mas kailangan ito ngayon ng bansa sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, partikular ang patuloy na pamubuli ng Chinese Coast Guard sa ating tropa ng pamahalaan sa Ayungin Shoal. Kaya ang nais daw nitong ipamisyon sa mga bagong tapos sa B C M C ay maging spokespersons sa ating kabataan na huwag silang matakot i-conquer ang sarili nila, harapin ang dapat nilang harapin sa buhay gaya ng pagsali sa R O T C. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.